Malungkot at dismayado si Phil-Am setter Alohi Robins-Hardy sa naging desisyon ng PVL na hindi siya payagang maglaro sa parating na season. Ito'y matapos maglabas ng hatol ang PVL na dapat munang dumaan sa draft si Alohi dahil hindi ito nakapaglaro sa liga bago ang proseso ng pagdadraft ng players ng mga PVL team. Ayon kay Robins-Hardy, sa ngayon ay naghahanda pa rin siya sakaling tanggapin ng PVL ang apela ng Farm Fresh Management na payagan siyang maglaro.
Of course, I'm sad, disappointed, but I am going to be ready if anything happens.
Hindi rin kakalas ang matangkad na setter sa Farm Fresh kahit anong kalabasan ng resulta sa request ng koponan.
Additionally, you mentioned a while ago that you don't see yourself playing for another team. What is the next step for you right now?
Next step is to get the team ready for the PVL.
So you'll still help the team, even though you'll not play.
Yes. Yes. Oh, for sure.
Isa sa pinunto ni Farm Fresh owner Frank Lao sa kanilang apela na gusto niyang i-transform ang koponan na maging isang competitive team sa parating na season. Patunay dyan ang pagkuha nila kina veteran hitter Rachel Anne Daquis pati kay seasoned libero Jack Junela para makatulong sa kampanya ng Foxies.